Congrats, anak! Sobrang proud kami ng papa mo sa'yo.
Thank you, Ma. Sabi ko naman sa inyo, hindi porket may boyfriend na ako, makakalimutan ko ng pag-aaral ko.
Alam mo namang hindi kami hadlang dyan ng papa mo. Bata pa kayo ni Max. We just want the best for the both of you.
I know, Ma. And promise, we will do even better sa college. Ma, mag-hi lang ako sa dad ni Max before tayo umalis.
Sige anak, bilisan mo ha.
Yes, Ma! Kita tayo sa labas! Dear Love, parang kailan lang nung graduate kami ni Max ng college. Nakahinga ng maluwag sila Mama at Papa dahil we both stayed true sa pangako naming magtatapos muna kami ng pag-aaral at maghahanap ng matinong trabaho bago kami mag-usap about our future. 4 years din kami sa hotel. Ako as manager na ng restaurant. Habang si Max naman, umakyat sa corporate ladder sa mismong management ng hotel. I couldn't be prouder. Pero sabi nga nila, ang blessings ng tao ay doble kara. You can't enjoy the benefits of every opportunity without sacrifice.
Uy pre, congrats ah! Approve na ng mga partners yung proposal mo about the new branch. Iba ka pre ah, ang taba ng utak mo.
Team effort yon. The success of this project is our success. Kaya bukas, labas tayo with the team.
Ayun! Ay, teka, teka. Eh anong araw ba bukas? July 16. Ah, sige, sige.
July 16 na ba bukas? Alam ko may something sa araw na yun eh. Pero okay lang. Since tomorrow lang naman yung pahinga ng team natin and next week, alam mo, start na ng project. Let's set it up! <laughs> Drinks and food on me!
Bakit kaya anong oras na? Hindi pa nagpaparamdam to si Max. Tawagan ko nga. Baka busy lang? Or baka naghahanda ng surprise. After all, 10th anniversary namin ngayon. Di naman niya siguro nakalimutan yun katulad ng mga nakaraan naming anniversary.
Sis!
OMG, sis! Anong ginagawa mo dito?
May client kasi ako na gusto ang venue dito sa hotel ninyo. So I figured, isusurprise na lang kita. Out mo na ba?
Yes, pero hinihintay ko kasi yung chat din ni Max.
Ay, yayayain sana kitang lumabas eh.
Hindi ako pwede today, sis. 10th anniv kasi namin ngayon ni Max.
Shucks, ganun na kayo katagal?
Well, saan ba ang date ninyo ngayon? Don't tell me ah, dito kayo sa restaurant ng hotel mag-aanib.
Swerte na nga kung dito. At least, alam ko merong celeb.
Oh, what's wrong? Nag-away na naman ba kayo ni Max?
Hindi pa. But about to, kung hindi pa siya magpaparamdam.
What? Parang annual mo na sa akin nirereklamo yan ah.
<sighs> I know. Pero akala ko this year will be different. Kasi isang dekada na kami. I guess, some things never change. Dear Love, buong gabi akong naghintay sa paramdam ni Max. Siguro nga kung hindi ako sinamahan ng best friend kong si Jenny maghintay, umiyak na lang ako the whole night. I know na we agreed na we will live a separate life sa work para hindi maging hadlang sa career namin ang relationship namin. But ever since nag-start kami magtrabaho, naging too driven si Max. I am proud of him. But sometimes, di ko na nakikita kung asan ako sa lahat ng achievements niya. Eh, hindi ko nga alam kung asan na ako sa list ng priorities niya. Hindi naman ako needy. Hindi din naman ako nagmamadali in life. Minsan, gusto ko lang ng assurance na sa future na pinagsusumikapan niya, kasama pa kami. Kasama pa ako. Hello?
Hi, babe. Sorry ah, ngayon lang ako nakatawag. Nag-celebrate kasi kami ng team. Ang dami mo na palang miss call.
What? Nag-celebrate kayo ng team mo? Sana all!
Bakit nakabulyaw ka agad? You know the team. It's not like I'm with someone else.
Exactly my point! Sila na naman ang kasama mo.
<laughs> I don't bother you at work, Laura. That was the deal.
You don't get it, do you? Alam mo ba what day is it?
Friday! July 16. So what?
So what? Seryoso ka ba, Max?
Yes! So what? Just tell me, Laura. Hindi naman ako manghuhula. Anong meron?
Wow! It's our 10th anniversary! Or so I thought. Unless hindi nagmamatter sa'yo yung date kapag ako yung involved.
Oh, shoot! Babe, I'm sorry, babe. With the recent pressure, alam mo na kasi yung project, di ba? Yung for another branch. Sobrang busy ko. I forgot. Sorry.
Parang convenient nga lagi sa'yo makalimutan yung mga bagay kapag ako. Kapag tayo ang involved.
Laura naman, huwag na natin palakihin to. Ang liit na bagay lang nito.
Maliit? Our 10th anniversary! Maliit na bagay sa'yo?
That makes sense. Good night, Max. Itulog na lang natin to. Total, maliit na bagay lang naman to.
Ano ba to? Bakit naman kasi sa dinami-dami ng makakalimutan mo, Maximus? Anniversary niyo pa! Pupuntahan ko siya sa kanila. Hindi kami pwedeng matulog ng ganito.
Anong oras na? Sino naman kaya to? Pasilip nga sa bintana. Ay.
Hi. Laura, please. Mag-usap tayo. Ayoko matulog na magkagalit tayo. Let's talk inside. Please.
Wag na. Natutulog na sila mama. Ano bang pag-uusapan natin, Max? Pagod ako. Pwede bang wag na muna ngayon?
Pagod din naman ako. Pero ayoko mag-weekend ng nakikipagdiskusyon sa'yo, Laura. I have an important project coming in next week. Ayokong distracted ako. I want to rest sa weekend.
<sighs> So, pumunta ka dito to make yourself feel good? Ganun ba? So that malinis mo yung konsensya mo so you can focus sa work mo. Okay.
Laura, ano bang gusto mo kasi? Gusto mo ba ng date? Ng gift? Ng flowers? Sabihin mo na lang, kasi wala akong oras sa ganito.
Pwede ka nang umalis.
Ano?
Pwede ka nang umalis!
No!
Max, I'm so tired of being
So this is it? You want to break up? Fine!
Ba yung mali? Ako ba yung hindi nakakaunawa? Alam kong gusto namin both na maging stable kami at maging maayos muna ko na sa lahat ng plano niya para sa sarili niya ay kasama ako. Marinig na kahit papano, may plano for us. Mabigat bang hilingin yun? Mahirap bang ibigay yun?
Kaya nga pala, Max. Kumusta yung project mo?
Everything's going according to plan. Lahat naman na-deliver sa deadline.
Aba, that's good. Oh, malapit na nga pala birthday mo. May plans ba kayo ni Laura?
I don't think magsa-celebrate ako this year, Dad. Wala na kasi kami ni Laura eh.
Bakit naman, anak?
Nakipag-break siya sa akin. Sabi niya, hindi niya makita kung nasan siya sa mga plano ko sa buhay. Eh Dad, lahat naman ng ginagawa ko ngayon para sa aming dalawa. Kasalanan ko ba na madalas mag-overlap ang mga dates na gusto niyang i-celebrate sa mga importanteng meeting? Pati deadline sa work ko? Alam naman niya gusto kong maging executive one day. Alam niya naman yun, Dad eh.
High school pa lang kami, plano na namin to.
Iba ang alam sa nararamdaman, Max. Aanhin mo yung sarap ng tagumpay kung mawawala naman sa'yo yung tanging tao na you want to share it with.
Anong gagawin ko, Dad? It's too late. Ayaw na niya.
Sinubukan mo bang ayusin, anak? O ginusto mo lang na ikaw yung intindihin?
Una na ako sa inyo ah. Ingat kayo. See you bukas.
Bye!
Hi, Laura. Can we talk?
Max, wag muna ngayon. Pagod ako.
Pakinggan mo lang ako, Laura. Please.
Yun naman lagi ginagawa ko. Makinig.
I know. Alam kong hindi mo naramdam na mahal kita. Nakasama ka sa mga priorities ko. Na isa ka sa dahilan kung bakit ako nagsusumikap ng ganito. I know that now. And I am sorry. Bigyan
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>